Uy, Mawi.
What's up mga ka-fishing? Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-fishing. Saan ka man ngayong lugar. Ngayong araw po mga ka-fishing ay mag-uusok na naman po tayo kasi malaki na po yung taob o high tide. Kasi papalaki po yung buwan o buyan. Maraming salamat po sa mga solid supporters po namin. Ang aming mga video ay nakarating na po ng Marikina.
Nakarating din po ng Binangonan, Rizal.
Kaya samahan nyo kami mga ka-fishing. At kung nagustuhan mo po ang ganitong mga video, ay huwag mong kalimutang i-follow at i-share at i-subscribe ang aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga ka-fishing. Malapit na po tayo sa dagat mga ka-fishing. Dito na po tayo sa dagat mga ka-fishing. Ito po yung ating pamain mga ka-fishing. Aninig po ang tawag sa amin dito. Aninig po. At magpapain na po tayo ngayon mga ka-fishing. Yan po yung ating usok. See you mamaya sa magiging huli natin mga ka-fishing. Yun, mag-uusok na po kami mga ka-fishing. Ito po yung aking mga kasama. Kayo yung po mga ka-fishing. Kayo yung po at dangit mga ka-fishing. May.
Kayo yun po mga kapising.
Kayo yung ulit mga ka-fishing.
Siksik mga kapising. Pagbo mga kapising. Siksik po mga kapising. Siksik po mga kapising. Kaso maliit. Siksik po mga kapising.
Kanuping po mga ka-fishing.
Kanuping mga kapising.
Pagbo mga kapising.
Mga kapising, pagbo. Mga kapising, pagbo. Ay, mga kapising, <laughs> ano lang, pagbo. Pagbo mga kapising. Pagbo mga kapising. Pagbo, pagbo.
Pagbo mga kapising. Pagbo.
Ito po yung ating nakuha mga kapising. Yan po lahat yung ating nakuha.